Good morning po sa inyong lahat. May bago na naman akong lulutuin na pusit. Yung iba kasi pag nagluluto ng pusit, tinatanggal nila yung kulay itim. Pero ako hindi ko tinatanggal dahil iyaan ang nagpapalasa sa pusit. Ang tawag dito ay adobo sa gata. Ito yung gata niya, dalawang buong nyog at apat na pusit. At syempre titimplahan natin siya ng Magic Sarap, sangkap rekado, tulad nitong luya, bawang, sibuyas. At ito po, at ito na yung pusit na niluluto ko. Ayan. Kailangan sa pusit hindi masobrahan ng luto at kailangan babantayan ninyo mabuti dahil pag ito ay natagalan ng pagluto, yung pusit ay kumukunat. Kailangan tamang luto lang yung tawagin nating half cook para hindi siya masyadong makunat. At ang timpla nito ay simple lang: suka, sibuyas, paminta, bawang at kaunting ajinomoto. Ayan, panoorin ninyo ang video ito dahil napaka ganda ninyo at marami kayo dito makukuhang kaalaman sa pagluluto ng pusit. Sobrang lapot ng gata ko, kaya ayan, tingnan ninyo mabuti. Yummy, talagang nakakatakam at nakakagutom ang lutong ito. At nagluto naman ako ng Bicol Express, bali tatlong putahe ito lahat. Ayan ang Bicol Express kong niluto. Napakasarap niyan. Yummy. At dinamihan ko na rin ng sili para ramdam mo talaga ang sarap. Ito yung timpla ng pansit bato. At ito naman ay yung pampano na tawagin sa Bicol, kung tawagin ay talakitok. At ito naman ay yung pansit bato na luto na. At syempre, kakain na tayo.
I for you.
Ganito ang pagluto ng pansit bato. Gigisahin mo muna yung karne. At pag mapula-pula na yung karne, titimplahan mo na siya. Lalagyan mo siya ng tubig. At syempre, ilalagay mo na rin ang pansit bato. Hahaluin mo mabuti. Kailangan ang pansit bato ay hindi masobrahan sa luto dahil hindi maganda. Kailangan medyo half cook siya. Simple lang ang timpla niya. Hindi ka aabot ng singkwenta pesos ang gasto sa rekado pa lang. Pero ang karne, natural na yan. Panghalo talaga yan sa pansit bato. At syempre gutom na kami, kaya kakain na syempre kami ng masarap na luto na pansit bato at pampanong isda kung tawagin sa Bicol ay talakitok. Ayan o. Picture-picture muna kami ng aking dalawa kong anak at ito ang aking magulang na kumakain din. At syempre yan, sarap na sarap sila sa luto ko.